Paano makaiwas sa heatstroke? Upang makaiwas sa heatstroke, narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin. Manatili sa malilim o malamig na lugar, maghanap ng mga lugar na may air conditioning o may bentilasyon. Kung hindi ito posible, magtago sa lilim o sa mga malilim na bahagi ng paligid, uminom ng sapat na tubig, panatilihing hydrated ang katawan sa pamamagitan ng regular na pag-inom ng tubig, kahit na hindi ka nauuhaw. Iwasan ang pag-inom ng alak at caffeinated drinks. Dahil maaari itong magdulot ng dehydration, magsuot ng magaan at maluwag na damit, pumili ng mga damit na gawa sa light-colored na tela na makakatulong sa pag-regulate ng temperatura ng katawan, iwasan ang labis na pisikal na aktibidad sa mainit na panahon. Kung kailangan mong mag-ehersisyo o gumawa ng mabigat na gawain, gawin ito sa mas maagang oras ng umaga o mas huling oras ng gabi kapag mas malamig. Gamitin ang mga panlamig na kagamitan. Kung available, gamitin ang electric fans o air conditioning units para mapanatiling malamig ang paligid. Mag-ingat sa mga palatandaan ng heatstroke. Bantayan ang mga sintomas tulad ng sobrang init ng balat, pamumula, pagkahilo, pagsusuka, at labis na pagkapagod. Kapag nakaramdam ka ng mga ito, agad na magpahinga sa malamig na lugar at uminom ng tubig, planuhin ang mga aktibidad ayon sa panahon. Kung maaari, iwasan ang paglabas sa kalagitnaan ng araw kung saan ang init ay pinakamataas. Salamat sa panonood, sana magustuhan nyo ang bidyong ito. Paki-like, share at paki-subscribe po.